Yan, magandang araw mga kuys. Oh. Nagmamadali ako mga kuys. Tinakbo pa yung ano sa amin. So, nagmamadali ako mga kuys para maabutan natin yung ano, mga fingerlings ng talangka. Mga baby talangka. Bago lumabo yung tubig mga kuys. Palabo ng tubig. Oh. Dami nila mga kuys. Kanina pa to. Ngayon ko lang namalayan mga kuys. Sobrang dami. So mamaya pag high tide mga kuys, aakyat yan sila sa ano, aakyat sa gilid. Ito mga kuys. Kita niyo yan mga kuys. Kita niyo yan mga kuys, yung mga itim-itim oh. Yan oh. Mga itim-itim oh. Yan oh. Lagay natin yung ano natin, kamay natin mga kuys. Ay hindi. Marunong din eh. Oh, dami mga kuys oh. Dami nila mga kuys, dami. Grabe. Ah. Kita nyo mga kuys. Yung sa gilid oh. Yung may oh. Kita nyo yan oh. Ano, gumagalaw yung tubig oh. Mga fingerlings, fingerlings ng talangka. So hindi pa tala, hindi pa tapos yung talangka season mga kuys. Oh. May mga talangka pa dito, marami oh. Yan oh, pataas oh. Yan, yan oh, mga talangka yan oh. So ang dami pang talangka mga kuys, hindi pa tapos yung talangka season. Talagang bumawi sila ngayong taon na to mga kuys. So ilang taon kasi nawala yung talangka dito mga kuys. Ilang taon kaming hindi nakakita ng talangka. Bumalik to nung ano, nakaraang taon. Tsaka ngayon, ang dami nila. Ito mga talangka mga kuys, oh. Nagpa ano. Ang dami ring ano, ang dami ding malalaking talangka mga kuys. Kuha tayo ng isa. Uy, wala. Huli tayo ng isa mga kuys. Ano? Mm. Ayun oh. Ang daming talangka. So, kung gusto niyo ng pangulam mga kuys, marami dito. Pwede na yan, pwede na yung ulamin. Ano, malalaking talangka oh. Ayun, nasa gilid oh. Parang may ano mga kuys, parang parang may naglagay ng lason yata sa taas, sa ibabaw. Oh, daming talangka oh, mga kuys. Ano? Yun oh, nasa kahoy oh. Kita niyo mga kuys oh. Ano? Puro talangka oh. Ang dami. Ang dami ding fingerlings niyo. Sabi dito, klaro-klaro mga kuys. Ayan, kita niyo na. Ayan mga kuys oh. Kulay brown oh. Ang dami oh. Ang dami.
Ang bibilis lumangoy mga kuys. Akala ko isda. Sa unang tingin mga kuys, akala nyo isda. Ah, parang fingerlings ng isda, pero pag kinuha nyo sa kamay mga kuys, fingerlings ng talangka. Ayan o. Gumagapang o. Ayan o. Kita nyo? Ayan. Talangka yan mga kuys. Parang isda kung lumangoy. Ito talangka, malaki na to. Sabi, ang dami nila. Yung iba mga kuys, kinakain to. Kaso hindi masarap. <laughs> Tawag dun, makati sa lalamunan. Oh. Sana dumami pa sila mga kuys. <clears throat> May iba't ibang klase ng talangka kasi dito mga kuys. Ito yung ano, karaniwan. Ito yung karaniwang, karaniwang talangka dito. Yung itim. Kaya yung pula, medyo may pagkapula. Sa ano yon, sa bundok na yun galing talaga. Kaya yung malalaking talangka mga kuys, may malalaking talangka dito. Tawag namin is kalikis. Oh, kamangkas pala. Pasensya na. So, may malaking talangka mga kuys. Tawag namin is kamangkas. Ito kalikis. Sa Bisaya. Kalikis. Ayun mga kuys. So, sayang hindi natin makikita sa ano, yung gilid. Wala pa kasing high tide. Mamaya kasi mga kuys, kapag high tide na, aakyat na to sila. Punta na sa ano, papunta na sa may gilid. Magtitipon-tipon sila mga kuys para kumain at saka magpahinga. Pagka low tide naman, saka sila ano, babalik, aakyat ulit. So, sayang itong mga talangka na to. Oh. Ano na? Wala nang lakas mga kuys. Talagang tinamaan sila ng lason. Ano? Sayang. Pero hindi naman yan ano, hindi naman yan mamamatay mga kuys. Talagang ano sila, wala nang lakas at saka tawag dyan, fifty fifty kumbaga. <laughs> Hindi naman fifty fifty mga kuys kasi mabubuhay talaga yan. Yung ano lang, yung talagang mamamatay is yung ulang. Yung ulang yung grabe mga kuys. Kawawa yung ulang. Itong mga talangka na to, matibay to. Ano lang sila, mawawala ng lakas. Ayan, dami talaga mga kuys. So, mamaya mga kuys, antayin natin to.
Babalik ako dito mamaya para mag-video. Ayan. Ayan. Last. Nagkumpulan, no? Ito yung mga fingerlings. So hindi pa tapos talaga yung ano, talangka season mga kuys. Talagang dadami sila dito. Ayan. Good job, good job. Magpakarami kayo. <clears throat> Ito mga kuys, mas malinaw na kuha. Ipapakita ko sa inyo mga kuys. Ha. So ilalagay ko sa palad ko para makita nyo. Ito mga kuys, hulihin natin. Ayan o. Sobrang dami mga kuys, oh. Kita nyo mga kuys. Ano? Hmm. Kitams. O, di ba mga kuys? Ayan. Sobrang dami. Ayan. Balik ulit sila sa bukid. Marami dami mga kuys. Ayan. Kita nyo na mga kuys, ang dami. Yan, di ba mga kuys, ang saya. Masarap panoorin ng ano. Sarap panoorin ng mga talangka na unti-unting bumabalik sa ilog mga kuys. Talagang ilang taon din kaming ano, walang talangka dito mga kuys. Hindi kami nakahuli ng talangka. So, mula noong December. Ay hindi, nung nakaraang taon na ano, around October siguro mga kuys. October, November, December. Ayan. So, nag-umpisa lang magpakita mga kuys. Hanggang ngayon, January mga kuys. January, ibig sabihin pagdating ng November mga kuys, November at saka December. Ito, malaki na to. Pwede na ulit, ano, pwede na ulit harvest mga kuys, harangan ng mga net. Ano, grabe. Sobrang dami. Dito kayo bilangin mga kuys. Talagang sobrang dami talaga. So ayan mga kuys. So, medyo napahaba yung aking ano, pagpunta dito. Pahaba yung video ko mga kuys. Yun. So, pinakita ko lang sa inyo mga kuys kung gaano karami yung talangka na ano, nandito sa ilog. Yun, maraming salamat mga kuys. Next time ulit, bye bye.